Ano, luwag. Try kong paandarin mga ka-DIY. Tignan nyo kung gaano kalala yung alog-alog ng aking motor. Ayan o. Ngayon, papakita natin dito sa side kung gaano siya kaalog. Aandarin ko ulit. Kung makikita nyo, disalign na rin yung gulong natin dun sa tapaludo natin, oh. Hindi na siya maayos gawa nung yung alog-alog niya. Pero titignan natin mamaya, baka hindi lang bushing ang may sira. Pero ang kalimitan na nasisira dyan is yung ano niya, yung bushing niya. Kasi merong rubber yun, baka napudpud na. Kasi 15 years old na kasi ito, hindi pa napapalitan. Kaya matibay-tibay rin yung stock ng mga pyesa ng ating mga motorcycle. Ayun, papakita ko sa inyo ulit kung paano siya sumasayaw-sayaw. <laughs> Kung paano siya nagtitiktok.
Oh my God! Wow!
So yan, nakita nyo naman mga ka-DIY kung paano siya mag-TikTok, paano siya sumayaw. So samahan nyo ako mga ka-DIY, ayusin natin tong ating swing arm.
1 hour later.
Para makita talaga natin kung may alog siya o wala. <clears throat> Ayan. Mahigpit siya mga ka-DIY, wala siyang alog oh. Sobrang higpit. <clears throat> Hirap pa ngang hugutin eh. Kaya ang may problema dito is ito. Kasi maluwag na siya oh. Ayan oh, sobrang luwag na mga ka-DIY. Kaya hindi natin ito maayos. Ang mangyayari dito, puputulan ito mga ka-DIY. Ayan. Tapos magkabilaan yan. Papalitan ng fit na fit dito na tubo. Tapos i-welding. O kaya naman is i-resize nila ito. Tapos yung ano natin, swing arm bushing is i-resize, tatanggalin to tapos papalitan ng mas malaki. Di mas maraming trabaho at mas magastos. Dahil machine shop ang magtatanggal doon, ipipress nila. Kaya baka mas mainam na gagawin nila dito is puputulin dito at papalitan ng saktuhan dito sa axle niya para mas mahigpit. Magkabilaan niya na papalitan. Para hindi naman sayang yung pagbaklas natin, re-remedyo na lang natin.
A few moments later.
Rubber lang to mga ka-DIY. Sinukat na natin to, ginupit na natin. At ilalagay natin dito sa loob. Ganyan. Para medyo humigpit siya. Kasi pag metal yung ginupit natin na ilalagay natin dito, mapupudpud din kasi metal to metal yung magkikiskisan. Habang tatagal yan, mapupudpud yan.
Pwede na!
Lang ganyan, ilalagyan na lang natin ng rubber. Sana magtagal ito. Siguro kahit isang buwan na magtatagal ito, makakaipon naman na tayo ng pangpaayos nito. Yan. Pangsamantala lang to mga ka-DIY. Hindi pa natin nasusubukan pero tatry na lang natin.
What the fuck?
Lagyan natin ng langis para dumulas. Kaya dito natin nilagay ito mga ka-DIY. Yan. Yung rubber. I-explain ko sa inyo. Kasi itong ating swing arm dito. Ganyan yan. Ganyan. Habang tumatakbo kasi yung ating motor, dito yung napupwersa banda dyan. Kaya nahihila na ganyan. Kaya nilagay natin yung rubber dito sa likod para hindi maipit dito at hindi mapupudpod.
Magsisilbi lang tong rubber na to bilang spacer niya para hindi siya luluwag. Pag in case na hihinto tayo, hindi siya biglang gigiwang yung likod natin. At least mahigpit siya. Kasi pag nagpreno tayo dito, pag maluwag yung swing arm natin, gigiwang yung likod natin eh. Sasayaw. Kaya dito natin siya ilalagay. Yan.
A few moments later.
Hindi na siya gumigewang-gewang. Ang rumi ng kamay natin mga ka-DIY oh. Tatapos lang natin gawin tong ating swing arm. So i-update ko kayo mga ka-DIY after 1 month. Tignan natin kung ano yung result ng ginawa natin, kung tatagal siya. So kung bago ka pa lang dito sa ating YouTube channel, don't forget to subscribe and pakiclick na rin yung notification bell para updated kayo sa ating mga bagong video mga ka-DIY. And salamat sa panonood at pagsuporta sa ating YouTube channel. At God bless po sa inyong lahat.